Samantala ang dalawang pirate captain ay nagtatalo sa kung sino ang dapat magpatumba sa Pacifista. Kaya pinutukan sila nito na agad na naiwasan. Tapos dumating pa ang mga marino, kaya nagmadali na ang mga tauhan nilo na atakihin ang Peking Kuma. Pero pinutukan sila nito na naiwasan kaya sinamantala ito ni Killer at umatake. Tapos nag-umpisa ng mangolekta ng armas si Eustace. Saka binato ito sa Pacifista pero late reaction ang kalaban kaya nasabugan. Samantala sunod-sunod ang pagsabog at nakapalibot ang Straw Hat sa Pacifista na mukhang pagod na. Habang si Zoro ay nanghihina na at pinuntirya pa ito ng kalaban. Kaya to the rescue si Chopper at inattack ang Pacifista ng walang humpay. Nang hinawakan si Choppy ng kalaban at pasasabugin. Kaya nakialam si Frankie at pinigilan ang Pacifista, tapos kanya itong pinagsusuntok. Pero nagawang bumawi ng kalaban kaya tumilapon ang cyborg. At buti na lang ay sinapo ito ni Robin habang si Brook ay tumalon mula sa puno at tinusok sa balikat ang Pacifista. Kaya na-stuck ang skeleton at pasasabugan ito ng laser beam. Pero tinirador ito ni Usopp at sumabog ang kalaban at sabay takbuhan sila ni Brook. Tapos napaluhod na ang Pacifista at bumagsak. Kaya napag-alaman nila na naubusan na ng energy ito. Pero muli itong bumangon at target si Nami ng kanyang laser beam. Kaya nabahala ang navigator pero agad na umaksyon si Robin at nagpalabas ng kamay tapos hinampas ang ulo ng kalaban. Kaya sa bibig nito sumabog ang laser beam tapos nagpalabas si Nami ng thunderbolt at binigyan ng malakas na boltahe ang Pacifista. Tapos nag-umpisa ng mag-short circuit ang cyborg at sa kung saan saan direksyon na ito nagpaputok ng laser beam. Kaya nagtago muna ang ating mga bida habang si Sanji at Zoro ay may plano. Nang sinugod ni Sanji ang kalaban at sinipa niya ito na nagpatalsik sa Pacifista. Tapos ginamit ni Zoro ang Demon Aura at pinaghihiwa ng siyam na espada ang kalaban. Habang ginamit ni Luffy ang third gear at binigyan ang Pacifista ng giant rifle na pumulbos rito. Tapos sumingaw na si Luffy at bumagsak habang ang ating mga bida ay nagpahinga muna dahil tuluyan nang natapos ang kalaban. Sabi ni Sanji na kailangan nilang humanap ng lugar na mapagtataguan. Nang biglang may magsalita at ito pala ay si Sentomaru na tumalon sa harap nila na may kasama na isa pang Pacifista. Kaya nabahala ang ating mga bida nang magpaputok ng beam ang kalaban kaya napaatras ang ating mga bida. Sabi ni Zoro na hindi na nila kaya pang lumaban at sumangayon ang captain tapos inutos na tumakas na lang raw sila. Kaya naghati sila sa tatlong grupo at nag-umpisa ng tumakbo ang ating mga bida. Pero mabilis na umaksyon ang Pacifista at pinasabog ang tulay at hinarap ang pangkat ni Sanji. Habang si Sentomaru ay hinarap ang grupo ni Luffy. Kaya mabilis itong inatake ni Luffy gamit ang Gum-Gum Gatling pero walang talab ito at pinalipad lang si Strawboy. Tapos pagbagsak ni Luffy ay inatake ito na nagpatalsik sa ating bida. Kaya nag-alala sila Robin at Chopper dahil malakas ito. Habang tumatakbo sila Zoro ay biglang dumating si Kizaru, kaya natigilan ang swordsman. Tapos mabilis na inatake ng Admiral si Zoro ng laser beam. Tagilid ang lagay ng ating mga bida dahil tatlong malalakas na kalaban ang nagpakita para sila ay tugisin. Nang mag-decide na si Kizaru na tapusin ang swordsman. Samantala patuloy sa pakikipaglaban si Eustace sa Pacifista at tinatarget nito si Law. Kaya sinamantala ito ni Killer at inislash ang likod ng kalaban. Pero walang nangyari at bumawi pa ang Pacifista kay Killer. Tapos sumugod ang Kung Fu Panda pero hinampas lang ito ng kalaban at tumilapon. Nang tinawag ni Eustace ang Pacifista, kaya hinarap siya nito at pinaputukan. Pero ginawa niyang panangga ang kanyang kamay na bakal sa pagsabog. At sa kanya binato ang kanyang inipong bakal sa kalaban na nagpatilapon rito. Tapos diniklara ni Eustace na natalo nila ang isang warlord habang si Law ay duda na si Kuma ito.
Nang muling bumangon ang Pacifista at wala sa sariling magpapaputok ng laser beam. Pero sinaksak ito ni Law at tuluyan ng natalo ang kalaban at muling bumagsak. Tapos nag-decide na silang umalis nang biglang may bumagsak. At mabilis na sumugod sa kanila ang totoong Kuma. Samantala sila Usopp at Brook ay nakatayo lang sa takot. Kaya tinawag ni Luffy si Usopp para tulungan si Zoro. Tapos tinirador ni Long Nose ang kalaban subalit tumagos lang ito. Kaya tumulong na si Brook pero walang magawa ang dalawa sa kalaban. Nag-umpisa nang matakot ang Straw Hat para sa tropa nang sinubukang hilahin ni Robin ang swordsman. Pero tinapakan ni Kizaru si Zoro, kaya napigilan ang archaeologist. Tapos nang tutuluyan na ng admiral ang ating bida ay gumawa ng malupit na entrance si Rayleigh at sinipa si Kizaru. Kaya sa ibang lugar sumabog ang atake ng kalaban. Nakahinga ng kaunti ang ating mga bida. Habang inuutusan ng Dark King na hayaan na lang ni Kizaru ang Straw Hat. Tapos inutos ng kapten na itakas na si Zoro. Kaya binitbit ni Usopp ang swordsman at tumakbo. At saka inutos ng kapten na tumakas na ang lahat. Kaya ginamitan ni Franky ng air blaster ang Pacifista at ito ay tumilapon. Tapos nag-umpisa na silang magpulasan ng sinubukan ni Kizaru na habulin sila. Pero pinigilan ito ni Rayleigh gamit ang sword. Kaya naglabas ng espada ang admiral at nakipagtagisan ng sword skill sa Dark King. Tapos inutusan ni Sentomaru ang cyborg na tapusin si Zoro. At nang makita ni Sanji ang Pacifista ay kanya itong hinabol para pigilan. Nang makita nila Brook ang cyborg na hinahabol sila, kaya nag-decide ang skeleton na labanan ang kalaban. Pero pagharap niya rito ay ginamitan siya ng laser beam at pinasabog ng Pacifista, kaya bumalandra si Brook. Tapos si Usopp na ang pinuntirya ng kalaban pero dumating si Sanji at sinipa ang Pacifista, kaya nasubsob ang kamba ni Kuma. Pero nasaktan din ang kusinero dahil tigasin ang cyborg. Tapos pinaputukan sila ng laser beam kaya sama-sama silang sumabog. Hindi naman sila matulungan ni Rayleigh dahil pinipigilan nito si Kizaru. Nang lalapitan na ng Pacifista si Zoro ay hinawakan ito ni Sanji. Pero kinalagkad lang ng cyborg ang kusinero. At nang tutulong na si Luffy ay hinabol naman ito ni Sentomaru at saka tinulak kaya tumalsik ang ating bida. Kaya nabahala na si Chopper at dagdag pa na tinapos na ng Pacifista si Sanji. Tapos pinuruhan na rin sila Usopp at Zoro habang ang captain ay ginugulpi ni Sentomaru. Kaya nag-transform ito at nag-take ng tatlong Rumble Pills. At nag-transform sa Monster Chopper na wala sa sarili. Tapos sa kanya inumpisahan atakihin si Sentomaru. Pero hindi ito pinroblema ng kalaban dahil wala ito sa sarili. At nang tatapusin na ng Pacifista si Usopp ay dumating ang totoong Kuma at pinigilan ang kapwa cyborg. Kaya mas lalong nabaliw na sila sa takot tapos pinilit itong harapin ni Zoro. Pero hinampas lang ito ni Kuma kaya biglang naglaho ang swordsman. Kaya hindi makapaniwala ang ating mga bida sa nangyari. Tapos patuloy sa pagwawala si Chopper at hindi alam ang inaatake kaya sinubukan itong pigilan ni Robin. Pero nagpatuloy lang ito sa pagwawala tapos tinanong ni Luffy si Sentomaru kung nasaan si Zoro. Kaya hindi sadyang nabanggit ng kalaban na pinalipad ito ni Kuma ng tatlong araw sa lugar na ang warlord lang ang nakakaalam. Tapos nang aatakihin ng Pacifista si Usopp ay pinigilan ito ni Kuma at isa ring naglaho.
Muling pinag-utos ng captain na tumakbo ang ating mga bida. Kaya sinubukang itakbo ni Usopp si Sanji pero atake si Kuma, kaya hinarap ito ni Brook. Pero pinuntirya ito ng Warlord kaya isa rin itong parang bulang nawala. Tapos naging desperado na si Sanji kaya inatake niya si Kuma pero pinatalsik lang siya ng cyborg. At saka pinuntirya ng Warlord si Usopp at tulad ng iba ay isa rin itong naglaho. Kaya muling umatake si Sanji pero sa isang iglap ay isa rin itong nawala. Habang si Rayleigh ay gustong tulungan ang Straw Hat pero kailangan niyang harapin ang brutal na si Kizaru. Nang biglang lumitaw sa harapan ng Dark King si Kuma at may binulong. Tapos si Luffy ay ginamit ang second gear habang tumakbo na sila Nami at Franky. Subalit hinarang sila ni Kuma kaya sinuntok ito ni Franky pero tigasin ang Warlord. Nang sumugod na si Luffy at ginamit ang jet pistol na pinatalbog lang ni Kuma. Tapos binigyan pa ulit ng isa ito ni Luffy pero inabsorb lang ang impact at pinatalsik Strawboy. At saka mabilis na pinuntirya ng Warlord si Franky at naglaho. Tapos sinunod si Nami na walang kalaban-laban. Hindi pa rin sumuko ang ating bida at inatake pa rin ang cyborg pero nagteleport lang ang kalaban. At lumitaw sa harap ni Chopper at sinabayan ang atake ng nagwawalang reindeer. Kaya isa rin itong naglahong parang bula. At nang si Robin na ang kasunod ay sinubukan pa rin itong iligtas ng captain. Pero parehas na kapalaran lang ang sinapit ng archaeologist, kaya nasadlak sa kalungkutan si Luffy. Tapos kinumpronta ni Kizaru si Kuma dahil kailangan nitong ipaliwanag ang mga ginawa nito. Pero sabi lang ng warlord sa ating bida na hindi na sila magkikita pa at sa kanya binigay ang kapalaran nito at naglaho. At dito naglaho ang ating mga bida at nagkahiwa-hiwalay.